Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, hindi nagpapabaya ang ating mga puwersa sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Patuloy ang Philippine Coast Guard sa pagbabantay at pagpapalayas ng mga barkong Tsino na pilit na pumapasok sa ating katubigan. Sa kabila ng mas malalaking barko ng China, matagumpay na napigilan ng ating Parola-class patrol vessels ang kanilang panghihimasok na nagsisilbing isang malaking tagumpay para sa ating bansa. Noon kadalasan ay minomonitor lamang ng P C G ang kilos ng China. Ngunit ngayon ay mas aktibo na sila sa pagtatanggol ng ating karagatan. Dahil dito, nabawasan ang presensya ng China Coast Guard sa ating mga katubigan. Ngunit isa pang seryosong banta ang lumitaw, ito ay ang mga barkong pandigma ng Chinese Navy. Kamakailan nakumpirma ang pagpasok ng ilang Chinese warships sa teritoryo ng Pilipinas nang walang pahintulot mula sa ating gobyerno. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating pambansang seguridad? Dahil dito, agad na nag-deploy ng sariling mga warships ang Philippine Navy upang harangin ang anumang banta. Gayunpaman, hindi maikakaila na kung magkaroon man ng aktwal na labanan, lubhang dehado ang Pilipinas. Kaya naman, isa sa mga agarang hakbang ng hukbong sandatahan ay ang pagpapalakas ng ating anti-ship missile systems, ang magiging pangunahing panangga ng bansa laban sa anumang pagtatangkang pagsalakay. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung sakaling may umatake, ang ating mga missile launcher ang magsisilbing unang linya ng depensa. Ang mga ito ang pipigil sa paglapit ng malalaking barko ng China sa ating kalupaan at pipigilan ang pagdaong ng kanilang mga sundalo. Ngunit may isang malaking problema dahil napakahalaga ng mga missile launchers na ito, sila rin ang pangunahing target ng China. Hindi lang naval forces ang maaaring umatake rito, kundi pati na rin ang kanilang mga fighter jets at missiles. Kaya naman, kailangang tiyakin ng ating pamahalaan na sapat ang bilang ng ating armas at may maayos tayong estratehiya sa pagdepensa. Dahil sa lumalalang sitwasyon, iniulat na may nakatakdang pagbili ng mas maraming anti-ship missile systems upang mapalakas ang ating kakayahan sa pagtatanggol. Kung noon ay tila bantay sarado lamang ang ating puwersa, ngayon ay mas agresibo na ang Pilipinas sa pagpapalakas ng depensa. Hindi na tayo basta na lamang magmamasid, kundi tumataya na rin tayo sa tunay na aksyon upang tiyakin na walang sinuman ang makakaangkin ng ating teritoryo.
Sa kabila ng kakulangan natin sa advanced military equipment, hindi tayo papayag na basta-basta na lang sakupin. Ang hakbang na ito ay patunay na seryoso ang Pilipinas sa pangangalaga ng soberanya nito. Ang tanong, sapat na ba ang ating mga ginagawa upang matiyak ang seguridad ng bansa? Ayon sa mga ulat, nakatakdang bumili ang ating bansa ngayong taon ng Akash Air Defense System mula sa India na nagkakahalaga ng humigit kumulang two hundred million dollars o nasa eleven point six billion pesos. Bahagi ito ng Shore-Based Air Defense System Project sa ilalim ng modernisasyon ng Philippine Marines, isang hakbang na magbibigay ng mas matibay na proteksyon laban sa mga kaaway sa himpapawid. Kasama rin sa programang ito ang naunang pagbili ng BrahMos missiles mula sa India, isang supersonic missile system na kayang umatake sa mga target sa dagat at lupa. Ngunit upang mapanatili ang seguridad ng mga missile system na ito, kinakailangang may sapat ding proteksyon mula sa mga posibleng airstrikes ng kalaban. Dito papasok ang Akash missiles na may kakayahang dumepensa laban sa mga sasakyang panghimpapawid at incoming missiles sa layong hanggang tatlumpung kilometro. Sa ngayon, wala pang malinaw na detalye kung ilang missile launchers ang bibilhin ng Pilipinas gamit ang nakalaang dalawang daang milyong dolyar. Nakatakda pang magkaroon ng formal na desisyon sa mga darating na buwan bago tuluyang maisakatuparan ang pagbili. Bukod sa Philippine Marines, aktibo ring naghahanap ng sariling air defense system ang Philippine Army bilang bahagi ng kanilang modernisasyon. Ibig sabihin, hindi lamang isang uri ng missile defense system ang maaaring bilhin ng ating bansa. Ano ang magiging pinakamahusay na pagpipilian para sa ating depensa? Hindi pa pinal ang desisyon sa pagbili ng Akash missiles at may iba pang bansang nag-aalok ng mas advanced na teknolohiya para sa ating depensa. Isa na rito ang Estados Unidos na nag-aalok ng kanilang National Advanced Surface-to-Air Missile System o N A S A M S. Ang N A S A M S ay isa sa pinaka-eksaktong air defense system sa mundo at napatunayan na ang kahusayan nito sa kasalukuyang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Samantala, kung proteksyon para sa West Philippine Sea ang ating pangunahing layunin, isang magandang opsyon din ang IRIS-T Surface-to-Air Missile System mula sa Germany. Ang sistemang ito ay may mas malawak na sakop na umaabot sa isandaang kilometro na mas malayo kumpara sa tatlumpung kilometrong range ng Akash missiles. Ibig sabihin, mas kaya nitong abutin at pigilan ang mga paparating na banta mula sa mas malalayong distansya.
Sa pagpapatuloy ng modernisasyon ng ating hukbong sandatahan, makikita natin ang mas seryosong hakbang ng Pilipinas sa pagtatanggol ng ating soberanya. Ang tanong, sapat na ba ang kasalukuyang plano upang harapin ang lumalakas na puwersa ng mga dayuhang banta? Sa mga susunod na buwan, inaasahang lalabas ang pinal na desisyon kung aling missile defense system ang pipiliin ng bansa. Isa itong mahalagang hakbang para tiyakin na hindi lamang sa dagat, kundi pati sa himpapawid ay may kakayahan tayong ipagtanggol ang ating teritoryo. Sa kabila ng matinding pangangailangan ng bansa para sa modernisasyon ng sandatahang lakas, isa pa rin sa pinakamahalagang konsiderasyon ay ang ating budget. Dahil limitado ang pondo, inaasahan na ang pipiliin ng Pilipinas ay ang pinakamurang ngunit epektibong air defense system na kayang bilhin ng gobyerno. Gayunpaman, may posibilidad na tumaas pa ang budget sa modernization program na magbibigay daan sa mas magandang pagpipilian para sa ating depensa. Ngayong papalapit ang twenty twenty-five, unti-unti nang inilalabas ang mga posibleng bibilhin ng bansa. At para sa mga hindi nakakaalam, hindi lamang Akash Air Defense System ang nasa listahan ng gobyerno. Marami pang ibang proyektong nakalaan para sa pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas, partikular sa larangan ng air defense. Isa sa mga pangunahing proyekto ngayon ay ang Man-Portable Air Defense System o MANPADS ng Philippine Army. Ang sistemang ito ay dinisenyo upang labanan ang mga lumilipad na banta tulad ng drones at helicopters, dalawang teknolohiyang malawakang ginagamit sa mga makabagong digmaan. Isa pa sa mga pinagpipiliang sistema ay ang K P SAM Chiron mula sa South Korea. Ito ay isang short-range air defense system na may abot na humigit kumulang pitong kilometro at nagkakahalaga ng tatlong milyong dolyar bawat isa. Malaki ang tsansa nitong mapili dahil sa matagal ng pagtangkilik ng Pilipinas sa mga sandata mula sa South Korea. Bukod dito, kilala ang bansang ito sa pagbibigay ng murang ngunit dekalidad na armas na swak sa budget ng gobyerno. Samantala, isa pang malakas na kalaban sa pagpipilian ay ang Mistral Short-Range Air Defense System mula sa France. Mayroon itong mas mahabang abot na nasa walong kilometro at kasalukuyang ginagamit na ng Philippine Navy sa mga Rizal-class frigates. Marami ng bansa ang gumagamit ng sistemang ito at subok na ito sa aktwal na labanan. Dahil dito, hindi malayong piliin din ito ng Philippine Army upang mapanatili ang interoperability o madaling pagsasama-sama ng ating mga sandatahang sistema.
Sa ngayon, marami pang proyektong nakapila para sa modernisasyon ng hukbong sandatahan. Ngunit sa kabila ng mga planong ito, ang pinakamalaking hadlang ay ang kakulangan sa pondo. Kaya naman, kasalukuyang gumagawa ng paraan ang Department of National Defense upang makakuha ng soft loans mula sa ibang bansa. Ang soft loan ay isang uri ng pautang na may mababang interes na maaring magamit upang mapunduhan ang mga proyekto ng sandatahang lakas nang hindi gaanong naapektuhan ang pambansang budget. Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa West Philippine Sea, malinaw na hindi maaaring ipagpaliban pa ang modernisasyon ng ating depensa. Hindi sapat ang tapang at determinasyon sapagkat kinakailangan rin natin ng modernong armas at estratehiya upang mapanatili ang seguridad ng ating bansa. Ngunit sa dumaraming banta, sapat na ba ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno? Kung patuloy nating uunahin ang mas murang opsyon, may tiyansa bang magkulang ito sa kalidad at kakayahang ipagtanggol ang ating teritoryo? At yan ang mga bagong hakbang ng Pilipinas para palakasin ang ating depensa. Sa tingin ko, magandang direksyon ito para sa ating seguridad, pero syempre, malaking hamon pa rin ang ating limitadong budget. Sana lang ay piliin natin ang pinakamahusay na armas na kayang ipagtanggol ang ating teritoryo. Ano sa tingin niyo, dapat bang unahin ang kalidad o ang presyo? I-comment niyo ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang updates.